Hey, what's up mga ka-happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Oh, mag-try lang po tayo guys na mag-casting at saka mag-jigging. Ibang pastime natin, pero ngayon, kanina na tingin-tingin ako dito, wala nang mga ano, mga angler dito ng mga striker ng bangus. Wala na sila. <laughs> Okay. So tayo, mag, uh, baka makachamba ulit tayo ng mga queen o barakuda dyan. Tapos pa season na rin ng king, baka may maligaw ba? Baka makachamba tayo. Okay? Casting-casting lang tayo mamaya at saka jigging. Okay? So samahan niyo ako guys sa isang fishing adventure natin dito sa Qatar. Grabe, ang galing talaga ng taong to. Oh, very fast ah! <laughs> What did you bait? Sh- shrimp or what? Ah, this one here? Okay. Huh? Ah, like a shell. Okay. So, lakad-lakad po muna tayo guys. <clears throat> Wala, wala tayong nandiyan. Kahit strike, wala. So, lakad-lakad tayo papunta dun. Okay. Subukan naman natin dun sa mga part na yun. Okay. So, shout out, shout out pala sa lahat ng mga taga Isda Group, mga taga P X A Group. Okay. Shout out po sa inyong lahat. <clears throat> Okay guys, minalas pa tayo. Naputol pa yung rod natin. Eh. Ayop na yun. Nag-surrender na yun sa katagalan yung ano natin ah. Crossbar natin. Sayang. Grabe. Sakit sa dibdib. Diyos ko. Kay tagal na namin nagsama nito. Nabali pa. Pero kasalanan ko kasi. Pinilit ko kanina na <clears throat> pitik-pitikin na nakasabit ba. Kasi nga sumabit kanina yung jig natin. Pinilit ko na pitik-pitikin. Nabali tuloy. Gandang-ganda pa naman talaga ako sa crossbar ko na to. Kaya tagal na namin nagsama nito. God. Eh. Sige lang, magagawa natin. Pero sayang, sakit sa dibdib. Whew. <laughs> Ayos lang, ayos lang. Okay, so ito muna yung gamitin natin. Sensor, mag-casting na muna tayo ulit. Eh. So, kasakasama pa natin ulit ngayon guys dito si Master Chito. Okay. <laughs> Tropa din natin to. <laughs> I will check my... Oops!
Blind. See the blind.
I will check my another. I will check.
He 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 no.
Ito, solid din natin guys na supporter to, si Sir Michael. Kasama niya yung family niya. Cute-cute ng anak niya eh. <laughs> Hey! <laughs> Hey, don't cry! <laughs> Smile! Ay. <laughs> I catch too big.
Ah, this uh, here also have.
Huh?
Here also have.
But small. Here small. This one, one point five kilograms.
Ah, uh, who going also?
Hmm?
Who is the mate? That people going also.
Do you want me to catch you with this one, ah? Ay, naka. Ayop ka.
Ah,
Barracuda, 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 barracuda.
Barracuda come to morning. Oh, afternoon also come. Blackfish. Yeah, yeah, I know.
Afternoon half now.
I catch before nine point five kilo.
How many?
nine point five kilo.
Only in your dreams. Now.
Ah!
Oh, see? I told you. I told you, you, you not believe me.
Barracuda or the queen?
Barracuda, I think. <laughs> Yeah, fish on tayo guys. Woo! Woo! I told you.
Ah, go, go.
Not believe me, huh? Not believe me? <laughs> Okay guys, naka-barracuda pa tayo. Oh, yan. Yes! <laughs> See, told you. <laughs> Aywa! Naka-barracuda pa tayo guys. Okay guys, nakachamba pa tayo ng good size na barracuda oh. Ay, pangsigang naman mamaya guys. Woo! Ayos. At least nabawas, nabawas, bawasan guys yung sakit ng loob ko sa naputol natin na narad. <laughs> Ayos.
Okay. So ito na talaga siguro guys yung ano na tama na. <laughs> Kasi may trabaho pa tayo, alas siyete. Okay. May sapatos natin. Okay. Ito na talaga yung sinasabi na pahinga ka na. Kasi sumabit ka na eh, baka mak- <laughs> Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. Okay. E paano, nakadali tayo guys ng good size na yun ng Baraccuda. Pangulam-ulam na rin. So itong Baraccuda, ibigay natin to kay Master Chito.
Ah, talaga?
Para sa kanya yan. Siyempre, solid natin naka solid natin na supporter yan.
Ayos! Ayos, ayos. Thank you, thank you.
Pangsigang na yan na idol.
Oo nga, pwede, pwede.
Sarap na yung pangsigang.
Thank you.
Oh.
Bigyan mo na natin dito.
Ayos. Okay. So guys, I hope nag-enjoy po kayo sa video natin para sa araw na to. Kahit nabali man yung rod natin, kahit paano na na bawas-bawasan yung sakit ng loob ko dahil nakakuha tayo. Okay? So, kita-kits na tayo guys sa sunod nating mga fishing adventures dito sa Qatar. Shout out pala kay Master Chito at sa buong family niya.
Thank you. Thank you.
Okay? Maraming salamat kaibigan. Okay? Don't forget, spread love and always be happy! <laughs>
<laughs>